Kabisdak OZ, manood na tayo sa TV. Magsama-sama tayo, Bisdak OZ.
Open siya? Open? Alright, let's go na lang. Come on, let's go. Di open? Nagituyo open na. Alright, so panibagong vlog tayo ngayon, mga kabisdak. Madali ang vlog lang ito, mga kabisdak. Gusto ipakita sa inyo. Itong building na to, same building lang to siya, mga kabisdak, kung saan kami nagre-rent, no? Saan kami ngayon nakastay. So meron kasi unit na binibenta. Yung unit 11, binibenta siya, mga kabisdak, for $450,000. I-multiply nyo lang na. <laughs> Hello, morning. <clears throat> So titingnan natin. So kung napapansin niyo, pareho mo design. Here.
Hello, how are you?
Let's have a look.
I can grab your details.
Thank you.
Hi. Can we have a look?
Yeah, absolutely can. I'll just grab your best contact details if I may.
Yeah, maybe my wife. Can we have a video just to see?
I'll just check.
Hindi pala ako nakapag-video dun sa loob ng <laughs> apartment, mga kabisdak, dahil yung may-ari ng bahay, yung nagbebenta, andun pa sila, yung mga gamit nila. So for privacy reason, sabi nila na hindi, ayaw nila magpa-video dun sa apartment. Kaya yun. So andito tayo sa Guildford, mga kabisdak. So check ko lang kung na-parking ba ng sakto. Tama naman. Alright. Yung taekwondo lesson ni Gian, Sabado kasi ngayon. <clears throat> Andun si Gian. So si Gian merong tournament next weekend. Papunta kami sa South Coast. Yung South Coast is bandang ano, papunta Wollongong. Unahan pa ng Wollongong, mga 2 hours drive, andun yung ano, event. <clears throat> So si Gian, ilang gold na ba? Naka ilang gold ba siya? Dalawa? Oh, dalawa. Oh, dalawa. So hopefully manalo siya ngayon. Pero whatever the result, gold, silver, bronze, okay lang sa amin. <laughs> So ito yung ano mga so, yung dadaanan namin dito sa ano, shortcut to siya. Bibili ako kape.
Sige. Pili ko one equal.
Papel ka?
Oo. Equal akong sugar.
Ah, sige. Ah, dali mo na to. Yung bag ni Gian. Kasi bibili muna ako kape, mga kabisdak. Samahan niyo ako. Alright, so ano mga kabisdak, ngayon ako nakapag-vlog ng ganitong style, no? <laughs> Yung daily life or yung no, usual na ginagawa namin. So punta tayo doon sa coffee shop. Actually, doon tayo sa ano mga kabisdak, doon tayo sa campus. Yung school pala ni Gian ng Taekwondo, doon na sila. So tayo dito tayo bibili sa campus coffee shop, mas masarap din.
Ang ganda ng sasakyan mga kabisdak. Jeep. Jeep. <clears throat> Guildford. Kami ni Ami mga Zak, kung meron kami mahanap na mura na townhouse, no, dito sa Guildford, okay lang din sa amin kasi maganda dito. At may kakilala din kami dito, si Pam. Pam and Jay, shout out sa inyo. <clears throat> Alright, so hintayin na natin yung kape natin mga Zak, and then pupunta na tayo sa taekwondo training ni Gian. So ito yung kape natin mga kabisdak, no? Looks good. So after nitong taekwondo ni Gian mga kabisdak, pupunta kami sa mall dahil bibilhan namin si Gian ng mga ano, yung mga damit pambahay na pang winter, yung mga long sleeve, ganun, yung may fleece. Dahil malamig na mga Zak, winter is coming. Malamig na, kaya yung mga damit niya, maliit na para sa kanya, no? Hindi na talaga sakto, kaya bibilhan namin siya. All that.
This one?
No, this one. That what Daddy is eating.
Japanese sushi.
Correct. Yeah. How about yours?
Lolly bread.
<laughs> This one mga kabisdak is vegetable samosa. Yan, kinakain ni Ami. Tapos merong lamb. Babe, this is for you. Andito kami sa Merrylands Food Court mga kabisdak, no? Maraming tao dahil Sabado ngayon, weekend, no? Kaya maraming kumakain dito ngayon mga kabisdak. So after nito, uwi na din kami sa bahay mga kabisdak, pa-relax lang.
Pass out.
<laughs> Show me, show me. Yeah. Nandito kami ngayon sa Big W mga kabisdak. Namili kami ng damit para kay Gian to lahat mga kabisdak, damit, pants. Marami siya mga kabisdak, no? Marami tingnan. Parang puno yung ano. Pero mura lang to mga kabisdak kasi yun nga, Big W, home brand. So normally yung mga pants, shirt, less than $10 lang. Yung iba 6, 8. So dati pa mga kabisdak, sa Pilipinas pa, sa Singapore pa kami. Never kami namimili ng mga branded na mga t-shirt. Tingnan itong t-shirt ko. Kmart lang to. <laughs> So ganun lang. Marami naman kayo makikita din na magagandang designs na ganito yung brand. Especially sa bata, no? Ayaw namin, hindi namin prefer mamili ng mamahaling damit para kay Gian kasi ang dali nilang lumaki. Kaya para sa amin, napakalaking tulong nitong Big W, Kmart, Target, especially nung naka-student visa kami. Pakita ko sa inyo mga kung gaano karami. So ito siguro nasa mga $200 siguro to lahat mga kasdak. Pero ang dami oh. Monday to Sunday na nagamit yan ni Gian.
So, alright mga kabisdak, no? So, yung nabayaran namin nasa grabe, ang dami nito. Puro to kay Gian mga kabisdak, no?
Wait time
$150 mga kabisdak. Pero sobrang solid. Ito, meron pa ito mamahalin. Kaya solid talaga sa Big W. So, bibili tayo nitong tilapia mga kabisdak. Ito yung kilo dito. $12.99 or $13 per kilo. Bibili ako dalawa. Tsaka may squid dun, calamari. Salmon. Grabe mga kabisdak, kung nakatipid kami dun sa damit ni Gian, <laughs> mga ganun. Dito naman sobrang mahal ang isda. Yung nabayaran ko sa isda mga kabisdak, almost $50. Grabe, no? Kaya siguro this week magfi-fishing ako para makatipid ulit tayo sa isda. Ay. Okay, come and put your seatbelt down. So kami lang ni Gian mga kabisdak yung uuwi. Si Ami andun pa sa mall. Meron kasi siyang ano, appointment. <laughs> Nakalimutan ko anong kailangan niyang gawin pero andun pa siya sa loob ng mall mga kabisdak. So maglalakad na lang siya pa uwi sa bahay. Sobrang lapit lang naman ng bahay namin. Less than 10 minutes walk lang galing dito sa mall. So time check. You know what time is it now?
No.
2:30. No, it's 2 p.m. Alright, let's go.
Stay at the surgery.
I think only 2 days. I think she's back at home already.
Don't record that. Don't record that, okay?
<laughs> Okay.
Don't record it.
<laughs> Alright.
Stop recording.
<laughs> Okay, so ano kasi, nagkwentuhan kami ni Gian. Meron siyang kaklase na nasa hospital, nagka-surgery. Yan, nandito na kami sa bahay mga kabisdak. Ano na ngayon? Alas 2, no? Almost 2:30 p.m. So yun, sobrang busy kanina. Taekwondo, then dun sa mall namili. So ngayon, sa bahay na lang kami mga kabisdak, hindi na kami alis. Gusto ko magpahinga, sobrang antok ko. And then, mamaya excited, mamayang gabi no, Queen of Tears. <laughs> Pati ako, napapano na. Sabi nga nila, yun nga, sabi ko kanina, happy wife, happy life. Kaya suportahan natin yung mga misis natin mga kabisdak. Kung gusto lang Korean drama, manood na din kayo. <laughs> Joke lang mga kabisdak. Alright.
그댄 그대일 수밖에 없네.
Alright, andito na kami sa bahay mga kabisdak, no? Yun si Jen, no? Kakatapos lang mag-swimming lesson.
그라.
Sunday ngayon, Queen of Tears, episode 11. So ito pala ano, no, yung portable aircon namin kasi tapos na yung summer. Malamig na ngayon dito sa Australia dahil autumn na, winter is coming. Kaya ilalagay ko na to sa garage itong dalawang ano namin portable. Ito yung luma, mga 5 years old na to, 5-6 years old, pero maganda pa to. Ito kina Paul and Eileen. Mamahalin to, sobrang ganda nito mga kabisdak. Ito yung brand. So ito, ikikip namin to, pero ito ibebenta na namin to mga kabisdak, no.
So kung mayroong makapanood nito at <laughs> interested na i-pick up to sa bahay, pwede ko tong ano, pwede namin tong ibigay pero dapat nyo i-collect dito. <laughs> So comment lang kayo. Itong portable aircon. So yun, ipopost ko to sa Facebook Market or sa Gumtree mga kabisdak. Benta ko to ng, I don't know, siguro pwede pa to ibenta ng $200 or below. Alright, tapos yung ano naman, yung tawag nito, yung mga heater sa garage, i-prepare ko na, ilalabas ko na dahil malamig na nga dito sa Australia. May mga times na sobrang lamig na parang kailangan na mag-heater. Pero so far, manageable pa naman. Ito pala yung lulutuin ko ngayon mga kabisdak, tilapia. Tilapiyang isda. So ito yung lunch namin. Mamayang hapon si Gian nag-request manood daw kami ng Godzilla Kong. Manood daw kami ng movie, kaya manood kami ng movie mamaya. Ito. Ang napakalaking tilapia. Kahapon ko siya nabili. Defrost na. Alright mga kabisdak, so magluluto tayo ng lunch man namin. Ito yun, tilapia. Tag-isa kami, ito sa akin, ulo, kay Ami, <laughs> kay Gian. Simple lang mga. Doon ako magluluto sa... Ano pala si Gian tsaka si Ami mga sakma, magpapahinga kasi galing kami sa lakad kanina. Dito ako magluluto sa loob, labas ng bahay mga kabisdak. Dahil isda, no. Ito yung ano mga sakma, gamit ko pang fishing. Ito, mayroong mga lures dyan. Yan o, mayroong mga gamit. Medyo matagal ako hindi nakapag-fishing pero hopefully ano, this week makapunta ako sa Abuka. Yun. Alright. Lagyan natin dito. Okay. Alright, lagyan natin isda dito. Itong kay Gian sa gitna. Alright. Oh. <laughs> Barog naman. Ha? Isarado. Isarado kayo nasod ang kan. Alright. Alright, maganda to masa kasi non-stick yung ano natin. Non-stick yung pan. Ito na yan. Mas like atong. Thank you. Masa, luto na yung isda natin, Azak, no? So, prepare ko lang yung kainan namin and then magla-lunch na kami mga kabisdak. Dito ako sa garage namin ngayon mga kabisdak dahil nilalagay ko ulit itong ano, yung bike rack, no? So ito mga kabisdak, nilagay ko ulit siya. Yan, ito.
Tinanggal ko kasi to nung last year summer, nung nagka-camping kami. Dahil yung ano, yung cargo box. Itong cargo box, <laughs> sobrang kalat ng garage na yun. Itong cargo box ito. So, hindi siya kasya pag andun yung bike rack. So ngayon, yung next camping namin, ano na, yung camping season tapos na. December uli yung next camping namin, kaya balik tayo sa cycling. Ito, hindi ko to siya tatanggalin, no, kasi ano, malaki ang tulong nito. Halimbawa, nag-fishing kami sa Kiama, pwede ko siyang ilagay. So, itong awning, steady yan siya dyan. Yung gagawin ko, i-check ko na lang siya regularly, no, kung solid pa yung bolt, ganun. So, sine-check ko na lang. So, yun, balik cycling tayo mga kabisdak, no? So, plano, isa sa plano ko pumunta sa mga bike trail. Kaya nilagay ko yung bike ulit. And then, punta kami sa Olympic Park ni Gian. Magbabike kami dalawa dun. Did you see any number?
Yeah.
Alright. Okay.
I saw 42.
Yes, sir. Alright. Okay.
No.
<laughs> Put your seatbelt on. Alright. So, kakatapos ko lang maglinis ng sasakyan mga kabisdak, no? Basa-basa pa yung window. Malinis na ulit. Super clean. Parang na-detail. So, papunta kami sa movie. Manonood kami ng Godzilla Kong.
New Empire.
Yeah, doon kami manonood sa ano mga Zach, sa Reading Cinema. Ito yung takbo ng sasakyan ng Zach, almost 15,000 kilometers na, no? For 2 years, not bad.
Pwede popcorn na lang.
Ah, popcorn na lang ta? Sige, popcorn na lang. Andito na kami mga kabisdak sa Auburn Reading Cinema.
Huwag yapon kayo ning tubo na.
Walang pagbabago mga kabisdak kung saan kami <laughs> dati laging nanonood ng movie ng naka-student visa pa kami, bagong dating kasi sobrang mura. Babe, ka-remember ka dati no, pag bagong dating? Less than pa, mga 10, 12.
42.6.
Dati. Ngayon, sobrang mura dito. Ang ganda pa, ang ganda ng ambience. So yun nga mga kabisdak, no? Nakaka-amaze.
Ay, ako sa ning isulti.
<laughs> Kasi, di ba earlier, namili kami ng pang-winter na damit ni Gian sa Kmart, <laughs> which is dati nung naka-student visa din kami. Iba kasi nung naka-student visa kami ngayon, dati mga kabisdak, at saka ngayon, syempre ang laki ng diferensya, especially sa financially. Medyo, syempre meron na kami magandang trabaho ni Ami, pero yung ways namin, I'm very proud na walang pagbabago. Although kahit kaya naman namin kung tutusin namin, pero I don't know, parang komportable talaga kami sa like sa damit. Ito mga damit ni Gian. Kmart or <laughs> Big W. Tapos sa alright, sa movie, Reading Cinema. Minsan nanonood kami sa mamahalin yung mga IMAX or doon sa Parramatta pag may mag-invite or may special occasion. Pero yung normal na ano lang, normal day, dito talaga, Reading Cinema.
And that 4 is already also showing.
Is it?
Yeah.
Okay, maybe next week. Let's just buy a popcorn na lang doon.
I love the areas where like you go to, like there's like numbers.
Huh?
I like the numbers where you go to.
Yeah. Yeah. So what do you want?
Popcorn.
Popcorn. Okay. Mama, popcorn daw. Let's buy a popcorn.
Come on.
You see the popcorn?
Frozen.
Yeah. Look at that.
Wow.
<laughs> It's flowing.
That is frozen popcorn.
Flowing popcorn, bro.
I'm looking at the frozen one. The $14 one.
Okay. We are, guys, we're at D12 and D14.
Oh, I love this area where you can see all the numbers.
D12 and D14. Hi.
I like this area where you can see all the numbers.
I think I sa Titan Lux. Yeah. Sa
I think it's number 10.
is it?
I'm not sure.
Over there.
We were so close to
Hmm?
I can't believe we're so close to TV. I thought we would be like more farther. <laughs> Like with everybody else.
<laughs> Yeah, yeah. Jen, you can recline the chair.
Huh?
You can recline the chair. You press that one. Yeah, like that.
Ready to collect. Skip the queues and enjoy a totally convenient movie experience at Reading Cinemas. Visit Reading Cinemas.
But why are they doing
I don't I river and rather fall down.
What are they doing there?
I feel like that I got a friend.
Okay, all right. One.
I want to for lane.
Huh?
What? What's happening? I want to leave it. Love, hi.
Mga tuhod ng mga matatanda.
Help me!
Yung mga tuhod na matatanda, lumalagotok na. Lalim pala yan, oh. Meron dyan. Lalim pala, oh.
Where? That stick looks like a crocodile.
But there's a shark, Kiana.
Where?
Ah, picture ako kay Ami. Ay, tatlo.
Psst, babe.
Hi, say hi to your hi.
Hi guys. Let's go. Nandito pala kami ngayon sa Crossland Reserve Park. Mga 35 minutes lang, 40 minutes galing sa bahay. Ang ganda. Very nice. Nice.
Jay, kayo na daw. Jay, kayo na daw.
Ang ganda naman dito.
Kayla, you know where's this?
In Ohio.
No, this is the
<laughs>